Samantala sinabi ni Chimney ang kanyang nakita sa kanyang lola, kaya tumawag si Grandma Kokuro kay Nami at binigyan ng instruction ang dalaga. Kailangan nilang ibaba ang lever na nakakabit sa dalawang mataas na tor, para bumaba ang ang tulay na kumokonekta sa courthouse papunta sa Tower of Law. Kinausap ni Chimney si Nami at sinabi niya na nakita niya si Luffy na nakikipagbasag ulo sa taas ng tore. Dagdag ni Grandma Kokuro na wag ibaba ang tawag dahil may mga susunod pa itong ipapagawa. Kaya napag-usapan ng alyansa na ang Straw Hat ang pupunta sa courthouse at ang iba ay maghahati sa dalawang grupo para ibaba ang lever. Nang tinamaan ng giant metal ball ang King Bull at bumalandra. Ito pala ay kagagawa ng mga executioner kaya nagdiwang ang mga Marines. Samantala diniklara ng mga Marines na napabagsak na nila ang King Bull. Kaya naghanda na ang Justice at nagdatingan na ang mga backup. Habang nag-umpisa ng gumalaw ang mga Giants kaya natuwa ang mga Marines. Wala naman ng lakas ang mga shipwright para labanan ang mga higante. Naghanda ng umatake ang mga Giant pero ang mga Marines ang pinuntirya nila. Galit na galit pala ang mga ito dahil sa panloloko ng world government sa kanila. Tapos pinakita si Usopp na kasama ang mga higante. Samantala nagtipon-tipon ulit ang mga C P nine at nasa harap nila Kaku at Khalifa ang mga Devil Fruit. Ito pala ay binigay ni Spandam sa dalawa para mas lalong lumakas. Sabi ni Lucci na kainin na ito ng dalawa pero kumukontra si Jabra dahil baka malampasan ang kanyang power level. Kinain na ito ng dalawa pero sumama ang kanilang itsura dahil ito raw ay hindi masarap at sinabi nila na wala naman silang nararamdamang kakaiba. Kaya sinabi ni Lucci na mararamdaman din nila ang pagbabago, kaya pag-aralan nilang kontrolin ang kanilang power. Sa kabilang banda napagtanto ni Blueno na kailangan na niyang seryosohin si Luffy. Kaya ginamit nito ang kanyang moonwalk at inatake si Strawboy ng Tempest Kick ng ilang ulit pero walang tumama. Mistulang nakakasabay ang ating bida sa bilis na pag-atake ng agent at mabilis lang niya itong nailagan. Hanggang sa ginamit na ni Blueno ang kanyang ability, tapos pumunta ito sa paanan ng ating bida at hinila pababa, kaya na-stuck si Luffy. Saka ito nagpakita sa harap ni Luffy at nagpasikat ng kanyang power. Kaya nagpaikot-ikot ang mata ni Strawboy at ginamitan ito ng Tempest Kick na nakita ni Zoro. Kaya na-realize ng Straw Hat na nakikipaglaban na ang captain sa C P nine. Pinaputukan na sila ng mga Marines at plano na nilang takbuhin papuntang courthouse. Pero pinigilan sila ni Chappie dahil kakayanin pa raw ng King Bull na tumakbo. Kaya bumangon ang King Bull at muling umabante kahit ito ay nahihilo papunta sa courthouse. Nang makalapit sila ay winasak nila Zoro at Sanji ang pader. Kaya tagumpay silang nakapunta sa courthouse at nagpasalamat sila sa sugatang King Bull. Samantala pinagmamasdan ni Spandam ang Golden Transponded Snail. Tapos hinihiling na mapasakamay ang Pluton para mas lalong maging makapangyarihan. Habang si Frankie ay bihag kasama si Robin, na inaalala ang memories ng Buster Call na winasak ang kanyang homeland. Nang muntik nang mapindot ng chief ang buton ng Golden Transponded Snail sa gulat. Nang dumating ang isang marine at nireport ang emergency. Kaya pinuntahan nito si Robin at sinabing dumating na ang mga kaibigan ng archaeologist, na gawang makapagpatumba ng limang marines. Wala raw kakayahan ang mga ito na kalabanin ang world government, kaya tinawagan ni Spandam ang main gate, at sinabi sa kanya na sixty pirates ang nakapasok.
Nakarating na sa courthouse kaya nangangailangan sila ng backup. Samantala ang alyansa ay naghanda ng pumasok sa mga tore para gawin ang inuutos ni Grandma Kokuro. Nasa harap ng gate sila Zoro nang binato sila ng giant iron ball. Pero dumating si Yokozuna at sinapo ang dambuhalang bola. Tumakbo ang mga umatake kaya nagtaka ang alyansa. Nang biglang may gumuho at lumabas si Sanji, dahil kanyang pinatumba ang nagtatagong executioner. Dumating na ang mga Marines nang makita nila si Zoro na hiniwa ang main gate, tapos napagdesisyonan nila na isagawa na ang kanilang plano. Nireport din kay Spandam na ang kanilang mga gatekeepers na mga giants ay sumali na sa mga pirata. Tapos sinabi sa kanya na two thousand na ng casualty nila ang napatumba. Dahil sa pag-aalala ay tumakbo ito sa bintana at tinignan ang mga nangyayari. Nakita nito si Blueno na hinaharap si Strawboy. Muling umatake si Blueno at nag-counter naman si Luffy. Pero gumamit ng teleportation jutsu ang kalaban. Gumamit ng finger pistol at iron body combo punch. Nakailag ang ating bida at bumawi ng suntok sa agent. Pero dahil sa iron body ay hindi apektado ang kalaban. Tapos sinundan ni Blueno ng Tempest Kick pero nagawa ito ilagan ng ating bida. Kaya nagtaka si Blueno kung paanong nagawa ni Luffy na lumakas sa maikling panahon. Nang sinabi ni Luffy na kailangan na niyang subukan ang kanyang ultimate technique, kaya binomba ni Luffy ang kanyang hita at nagblush ang buong katawan nito. Tapos naglabas ng steam na tinawag niyang second gear. Samantala humihingi ng status report si Spandam sa mga werdong hukom. Tinatanong kung totoo bang nasa labas na ng courthouse ang mga pirata. Naguluhan ng Justice at sinabing wala sa labas kung hindi nasa loob ng courthouse ang mga pirata. Kaya nanggigil si Spandam. Napagkasunduan nila na aakyat na sa rooftop ang Straw Hat tapos ang alyansa ang pipigil sa mga Marines. Pero nagpasiklab muna si Zoro ng kanyang onigiri at pinatumba ang mga Marines, kaya napahanga ang mga fans ng Swordsman. Tapos nag-aya na si Zoro na umakyat para sundan ang captain pero humabol si Sanji sa tatlo dahil siya raw ang magpoprotekta kay Nami at sinipa si Zoro. Nag-away ang dalawa at inaya na ni Sanji si Nami na umalis, kaya pinaalala ni Nami na ang priority nila ay ang iligtas si Robin. Nag-init si Loverboy at nagmadaling umakyat. Lumarga na sila Chopper nang makita nila ang kasyungaan ni Zoro dahil naligaw na agad ito. Kaya tinawag nila ang idiot pero nakipagsisihan pa ang swordsman sa kanila. Nang umatake ang werdong hukom kay Chopper at mabilis na iniwasan nila ang dambuhalang espada. Tapos hindi umabot ang lukso ng werdong hukom kaya napasabit ito. Sabi ni Zoro na mauna na sila Nami at haharapin lang niya ang kalaban. Pero nang sinubukang umakyat ng Justice ay may humila rito pababa at ito pala ay ang Franky family. Hinulog nila ang werdong hukom kaya pinagkatiwala na ito ni Zoro at umalis. Samantala nasa anyo si Luffy ng kanyang second gear, tapos sabi ni Strawboy na masaya siyang nakalaban ang C P nine at si Aokiji, dahil na-realize nito na kailangan pa niyang lumakas para maprotektahan ang kanyang mga kaibigan. Habang confident pa rin si Blueno at ginamit ang kanyang teleportation jutsu, kaya pinatikim ito ng napakabilis na gamgam pisto ni Strawboy. Tumalsik ang kalaban at gulat na gulat ito dahil hindi niya masundan ang bilis ng ating bida. Sunod-sunod ang atake ni Luffy at hindi makadepensa si Blueno sa sobrang bilis, kaya lagi itong napupuruhan sa pagbira ni Strawboy. Tuluyan ang hindi makapalag ang agent sa ating bida dahil sa bagong abilidad nitong second gear na nagpabilis kay Strawboy.
Na-realize ni Blueno na nakopya ni Luffy ang teleportation jutsu ng C P nine. Kaya nang umatake si Strawboy ay agad itong nagtago gamit ang kanyang abilidad. Pinagmasdan ng agent ang ating bida sa kanyang dimension habang si Strawboy ay nag-aabang na parang leon. Biglang umatake si Blueno sa kanyang likuran at kanya itong inilagan tapos pinahaba ni Luffy ang kanyang braso at pinakawalan ang Gum-Gum Jet Bazooka. Kahit na ginamit na ni Blueno ang kanyang iron body ay hindi nito kinaya ang atake at siya ay nag-collapse. Tapos pumunta na si Luffy sa harap ng Tower of Law. Samantala patuloy sa pag-abante ang mga Giants, kasama sila Usopp at ang Shipwrights, habang ang Franky family ay patuloy sa kanilang misyon para ibaba ang lever. Habang ang Straw Hat ay pinapatumba ang mga Marines na pumipigil sa kanila, tapos mukhang naligaw na naman si Zoro. Samantala pinag-utos ni Spandam na ihanda na ang pagbubukas ng Gate of Justice, dahil gusto nitong mapaaga ang kanilang pag-alis para maiwasan ang mga pirata. Tumayo si Luffy sa harap ng Tower of Law at kanyang sinigaw ang pangalan ni Robin at sinabing naroon siya para iligtas ang kaibigan. Nireport kay Spandam na nasa rooftop si Luffy at sumisigaw kaya sumilip ito sa bintana at nakita niyang nakabulagta na si Blueno. Tuluyan na itong natakot at pinag-utos na tawagin ang mga C P nine saka dalhin na raw ang mga bihag. Pero hindi ito magawa ng mga Marines dahil lumobo ang wetpo ni Franky. Sabi ni Franky na papasabugin raw niya ang kanyang sarili kaya natakot si Spandam at nagtakbuhan ang mga Marines. Nang nagtakbuhan na ang mga Marines ay hinawakan ni Franky ng paa si Robin tapos umutot ito kaya tumalsik sila palabas at nakatakas. Bumigay ang bakod kaya tumalon agad si Franky para hindi mahulog. Tapos nakita na ni Luffy si Robin at plano nang pumunta sa kabilang gusali. Pero pinigilan siya ng archaeologist at pinapaalis ang captain dahil gusto na raw nitong mamatay. Kaya nagalit na rin si Franky dahil naguguluhan siya rito. Nang may sumipa kay Franky at ito pala ay ang mga C P nine na humilera para harapin ang ating bida, kaya nakapagyabang si Chief Spandam. Samantala napapalaban ang mga Straw Hat sa mga executioners habang ang Franky family ay hirap sa justice. Tapos problemado rin ang Squarehead Chicks dahil pinipigilan sila ng mga executioner para makaakyat sa tore. Pati si Yokozuna ay napatumba na rin kaya desperado na ang alyansa, pero dumating ang mga Giants sa pamumuno ni Usopp ay natulungan sila. Naliligaw si Zoro pero naisip nito na butasin na lang ang gusali para makaakyat. Kaya ginamit niya ang kanyang Dragon Twister na siya ring nagligtas kila Nami at napasama sila ni Chopper sa pag-angat sa rooftop. Samantala kaharap ni Luffy ang buong C P nine at hindi nito alam ang isasagot sa mga sinabi ni Robin. Kaya nangulangot na lang ito at dahil hindi niya gustong gawin ang sinasabi ng archaeologist. Nang nabutas ang rooftop at lumabas sila Nami at Chopper habang sinasabi ni Luffy na ililigtas nila ito. Kung gusto pa rin niyang mamatay after nila itong iligtas ay na kay Robin na raw yon. Dumating na rin si Zoro at nakuha pang away nila Nami ito dahil sa Dragon Twister. Sumunod na lumabas si Sanji na nag-aakala na siya ang nauna pero nadismaya ito nang makita si Zoro. Sunod na nagpakita ay si Usopp na lumilipad dahil binato pala ito ng giant kaya inisip ng Straw Hat kung paano ito maglalanding. Nakita ng C P nine na kumpleto na ang Straw Hat crew kaya nag-umpisa ng kabahan si Spandam. Sabi ni Luffy na magdesisyon raw si Robin bilang parte ng kanilang crew.
Na sinang-ayunan ng buong Straw Hat at matapang nilang hinarap ang mga lintik na umaapi sa kanilang tropa at sinabing sila na ang bahala. Pero hindi nagpatalo ang mga kontrabida at sinabing hindi sila magho-hold back dahil meron silang license to kill. Tapos sinabayan pa ng hambog na si Spandam at sinabing anong magagawa ng mga Straw Hat sa mga C P nine. Dagdag pa nito ay nasa kanya ang kontrol ng Buster Call, kaya kinabahan si Robin dahil ito ang dahilan ng pagkawasak ng kanyang homeland. Tapos pinagtripan pa nito si Robin na pipindutin ang buton kaya pinigilan siya ng archaeologist na kanyang kinapikon. Sabi ni Robin na pag nagpatawag ito ng Buster Call ay mawawasak ang buong Enies Lobby at maaaring masama rin si Spandam sa pagkawasak sa isla. Pero ayaw maniwala ng hambog na chief dahil important asset daw siya sa world government. Sagot ng Hot Chicks na twenty years ago ay natunghayan niya ang Buster Call na kinamatay ng kanyang mga mahal sa buhay. Tapos ngayon, muling nagbabadya na naman ang kapahamakan na maaaring sapitin ng kanyang mga bestie. Dagdag pa niya na baka dahil sa patuloy siyang tutugisin ng world government ay baka maging pabigat na ang tingin sa kanya ng mga tropa at pagtaksilan siya ng mga ito na kanyang kinakatakot. Kaya ginusto na niyang isurrender ang sarili bago pa mangyari ito na mas lalong naunawaan ng Straw Hat ang damdamin ng kanilang tropa. Ngunit panira ng moment si Spandam at pinagtawanan lang si Robin tapos pinagyabang ang kapangyarihan world government. Hindi raw makakapalag ang mga pirata pag kinalaban nila ito, pero hindi natakot ang captain at inutos kay Sniper King na paputukan ang bandera. Tinirador ito ni Usopp at sumabog ang bandera na senyales ng paghahayag ng digmaan laban sa world government. Kaya gulat na gulat ang mga marine sa ginawa ng Straw Hat Pirates. Sabi ni Spandam na hindi raw magagawang manalo ng Straw Hat laban sa gobyerno, pero sinigaw lang ni Luffy na bring it on at nabigla ang hambog na chief. Habang si Robin ay mas lalong naging emosyonal sa mga aksyon ng kanyang tropa. Sabi ng captain sa archaeologist na gusto niyang marinig na sabihin ni Robin na gusto niyang mabuhay. Naalala ng Hot Chicks ang sinabi ni Saul na makakahanap siya ng mga tunay na kaibigan na poprotekta rito hanggang kamatayan. Sumugal na si Robin at sinigaw na gusto niyang mabuhay, kaya mas lalong nanggigil ang Straw Hat na iligtas ang kanilang kaibigan. Samantala nagtagumpay na ang alyansa na patumbahin ang mga Marines, tapos nababa na nila ang lever para gumana ang makina. Kaya unti-unti nang bumukas ang bridge habang ang Straw Hat ay hindi na makapag-antay. Pero kabado si Spandam habang kumpiyansa naman ang mga C P nine. Samantala pinag-utos ng Chief Justice na wasakin ang bridge para hadlangan ang mga pirata. Pero hindi pumayag ang alyansa at pinigilan ang masamang plano. Kaya inatake nila ang weirdong hukom at nahati sa tatlo at saka nahubaran. Sila pala ay tatlong tao na nagpapanggap na Cerberus. Dahil gusto raw nila maging clingy sa isa't isa. Pinasabog nila ang kontrol ng tulay kaya ito ay na-stuck. Kaya namroblema ang Straw Hat habang kinatuwa naman ito ni Spandam. Tapos pinag-utos na dalhin na ang mga bihag sa Gate of Justice. Pero hinarap ito ni Frankie at pinakita ang tinatagong blueprint. Kaya natigilan ang C P nine at hindi makapaniwala. Pinalegi check ito ng cyborg kila Lucci at Kaku kaya nakumpirma na ito ay totoo. Kinukuha ni Chief ang blueprint pero sabi ni Frankie na pinoprotektahan nila ito. Hindi para buuin ang weapon, kung hindi para siguraduhin hindi ito mapapasa kamay ng mga gahaman sa kapangyarihan dahil lubhang delikado. Kaya sinunog ito ni Bikini Boy para wala nang makinabang.
Kitang-kita ni Spandam na naging abo ang kanyang pangarap. Tapos binusit pa ito ng cyborg at sinabi na wala na ang blueprint at si Robin na lang ang kanilang susi. Pumusta pa si Bikini Boy na magagawang iligtas ng Straw Hat ang archaeologist. Nang tinawag si Frankie ng kanyang mga brothers kaya naiyak ito sa tuwa, dahil dumating ang mga ito para iligtas siya. Pero habang emosyonal ang mga to ay sinira ni Luffy ang kanilang moment at sinigawan sila na ibaba ang bridge. Samantala sa inis ni Spandam ay tinulak nito si Bikini Boy para mahulog sa waterfalls. Nang tumawag si Grandma Kokuro at sinabing paparating na siya sakay ng Rocketman, tapos inutusan silang tumalon sa waterfalls. Mabilis na tinahak ng C-Train ang Justice Court habang bumubusina, kaya narinig ito ng Straw Hat at napangiti naman si Luffy. Pinili ng Chief Justice na masagasaan dahil raw na-reveal ang kanilang secret. Tapos hinawakan ni Luffy ang kanyang crewmates at tinulak ang mga ito sa waterfalls. Habang ang Rocketman ay nagparampa sa tulay at dito naglanding ang mga Straw Hat at si Frankie. Takot na takot sila dahil babangga sila sa pader, pero ito na rin ang dahilan kaya nagawa nilang makarating sa Enies Lobby.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.